Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasa 46% o halos kalahati ng mga adult Filipino ang naniniwala pa ring uunlad ang ekonomiya ng bansa sa susunod na 6 na buwan. Ito'y batay sa inilabas na Tugon ng Masa National Survey ng OCTA Research noong Lunes, September 18. Nasa 43% naman ang naniniwalang mananatili pa rin sa kasalukuyang antas ang ekonomiya habang 6% naman dito ang nagsasabing lalo pa itong lulubha. Ayon pa sa survey, mayorya o nasa 55% ang naniniwalang uunlad ang kanilang pamumuhay sa susunod na 6 na buwan, habang 36% naman sa mga ito ang nagsabing pareho at nasa 4% ang naniniwalang lulubha ang kanilang kalagayan. Sinabi pa ng OCTA na mananatili pa ring nasa pessimism o pagiging negatibo sa ekonomiya at kalidad ng buhay ang mga Pilipino sa ikalawang quarter ng taon.
Nagtawag ako ng meeting ng NFA Council.
Naglabas ng pahayag si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos ang naging pagpupulong nito kasama ang National Food Authority Council sa paglalayong magtakda ng bagong buying rates ng palay sa mga magsasaka. Sa videong inilabas ng Pangulo kahapon, sinabi nitong inatasan niya ang NFA Council na itakda sa 19 pesos to 23 pesos ang halaga ng dry palay, samantalang 16 pesos to 19 pesos naman ang halaga para sa wet palay, mula sa orihinal na iminungkahing 20 pesos sa 25 pesos na presyo ng pagbili nito. Inasahan naman ng Pangulo na ang bagong itatakdang price cap sa presyo ng palay ay makatutulong sa production cost ng magsasaka para sa mas magandang kitaan tuwing panahon ng anihan. Magsisimula na ang Young Farmers Challenge Program ng Department of Agriculture sa pangunguna ni Senator Imee Marcos sa darating na ika-28 ng Setyembre. Ang nasabing programa ay naging posible sa tulong ng Agribusiness and Marketing Assistance Service o AMAS at sa kolaborasyon ng Opisina ng Senadora at ng Government Service Insurance System o GSIS. Layon ng programang ito na maengganyo ang mga kabataang sumabak sa agribusiness sa tulong ng trainings at seminars para maging matagumpay na professional farmer business owners o agripreneurs ng bansa. Hangarin ng YFC program na makapaglikha ng tinatayang 546 na bagong breed ng kabataang magsasaka na lalahok sa programa ngayong taon para sa pagtiyak ng food security ng bansa. Nakapagbigay na ang DA ng mahigit 149 million pesos bilang starting capital funds sa 2,955 na young farmers mula sa programa sa loob ng 3 taon.
Patuloy pa rin makaaapekto ngayong araw ang Intertropical Convergence Zone sa mga lugar sa Mindanao ayon sa PAGASA. Ayon sa Weather Bulletin Board ng ahensya, magdadala ito ng kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, pangunahin na sa mga lugar sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Makararanas naman ng maulap na panahon na may pabugso-bugsong pag-ulan ang mga nalalabing bahagi ng bansa. Nilinaw naman ng Weather Bureau na walang namumuong sama ng panahon sa Philippine Area of Responsibility. Ngunit patuloy nila itong babantayan sa posibilidad na magkaroon ng low pressure area sa mga susunod na araw. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.